Magandang buhay mga boss! Panibagong araw, panibagong trabaho. So ayan mga boss, ang ginagawa ko dyan, ang tinatawag na milling. Pasensya na kayo mga boss sa aking camera, medyo malabo at against the light pa yan. Ipa-fast forward ko na dyan mga boss para hindi kayo mainip sa aking video. So ayan mga boss, malapit nang matapos ang aking ginagawa dyan. Ayan, natanggal ko na. Ang susunod na naman mga boss. Alam ko mga boss, ililipat ko pa yung camera dyan. Maghahanap pa ako ng magandang pwesto para maliwanag ang kuha ko mga boss. So ayan mga boss. Yan, nalipat ko na yung camera kaso mas lalong lumabo pa mga bossing. So ayan mga boss, papakita ko na dyan yung finished product natin dyan mga boss. So ayan, nabutas na yan, nakunya na, narebore na, at na-replace na rin yung mga gil sa ano niyan mga boss. Ayan yung mga nagawa natin dyan mga boss. Maraming salamat mga bossing. Betlog kayo sa akin.